Sa likod ng mga ngiti at tagumpay ni Maymay Entrata, may mga kwentong puno ng sakit, sakripisyo at matinding pagsubok. Ito ang kanyang kwento, isang kwento ng katatagan at pagmamahal. Isang malungkot na balita ang ibinahagi ng kapamilya star na si Maymay Entrata ngayong araw ng Biyernes, May 16, 2025. Pumanaw na ang kanyang pinakamamahal na ina na si Lorna. Nitong nakaraang buwan lang, ibinahagi ng aktres ang kalagayan ng kanyang ina na matapang na nilalabanan ang sakit na cancer. Kasabay pa nito ang patuloy na pagpapagamot sa sakit sa kidney ng kanyang lola na siyang nag-alaga sa kanya. Sa kabila ng lahat ng ito, pinilit ni Maymay maging matatag. Sa isang emosyonal na mensahe, inalala ni Maymay ang sakripisyo ng kanyang ina para sa kanilang pamilya, kasabay ng video nila na masayang magkasama. Caption ni Maymay, "Mahal kong inay, isang malaking karangalan na ikaw ang naging inay ko. Matapang mong hinarap ang lahat ng pagsubok at sakripisyo para maitaguyod kaming buong pamilya. Mamimiss kita inay, mamimiss ko ang taong nagmahal at habang buhay mamahalin ako ng buo. Sa'yo ko natutunan ang magmahal ng walang kapalit at habang buhay daladala ko lahat ng natutunan ko mula sa'yo. Maraming salamat sa iniwan mong kayamanan, inay. Kayamanang hindi galing sa lupa, pero kayamanang galing sa pagmamahal ng walang katumbas. Mahal na mahal kita, inay ko, at wala akong pinagsisihan sa lahat ng sakripisyo kong makita ka lang maging masaya lagi. Hanggang sa muli nating pagkikita, mahal kong inay. PS, ito ang isa sa mga huli kong sinabi kay inay bago siya pumanaw. Kaya hanggat maaari, kasama niyo pa ang mahal niyo sa buhay, yakapin niyo sila, iparamdam niyo kung gaano niyo sila kamahal at huwag niyong sayangin ang kahit isang araw na hindi ipinapakita po iyon. Sapagkat darating ang araw na ang mga yakap ay alaala na lang at ang mga salitang hindi nasabi ay magiging bigat sa puso. Huwag kayo maghintay ng huli bago magsimulang magmahal ng buo. Si Mary Dale Maymay Entrata ay isinilang sa Camiguin noong May 6, 1997. Sa murang edad na isa, iniwan sila ng kanyang ama. Dahil dito, lumaki siya sa piling ng kanyang lola at lolo sa Cagayan de Oro. Habang ang kanyang ina na si Lorna ay nagtrabaho sa Japan bilang OFW upang matustusan ang kanilang pangangailangan. Bata pa lang si Maymay, pangarap na niyang maging artista. Mula 14 years old, sumubok siya sa iba't ibang talent shows tulad ng Pinoy Big Brother at Pilipinas Got Talent. Ngunit paulit-ulit siyang nabigo. Ngunit hindi siya sumuko. Noong 2016, sa ikatlong pagkakataon, muli siyang sumubok sa Pinoy Big Brother Lucky 7. At sa wakas natanggap siya. Sa loob ng bahay ni Kuya, naranasan niya ang matinding lungkot nang pumanaw ang kanyang lolo.
Matapos ang Pinoy Big Brother, sunod-sunod ang biyayang dumating kay Maymay. Naging aktres siya sa mga palabas tulad ng La Luna Sangre at Maalaala Mo Kaya. Naglabas din siya ng album at naging kauna-unahang Filipina na naglakad sa Arab Fashion Week. Sa kabila ng tagumpay, hindi naging madali ang buhay para kay Maymay. Noong April 2025, ibinahagi niya na ang kanyang ina ay 2 taon nang lumalaban sa cancer. Kasabay nito ang kanyang lola na si Mama Ludi, na siyang nag-alaga sa kanya ay sumasailalim sa dialysis dahil sa sakit sa kidney. Ani Maymay, dalawa sa nanay ko may pinagdadaanan ngayon. Si Mama Ludi nasa Cagayan de Oro siya ngayon. Yung treatment niya tuloy-tuloy pa rin for dialysis. Tapos tsaka yung nanay ko rin, sabay sila. Pero mas malubha lang yung sa biological mom ko. Sa aspeto ng pag-ibig, matatandaang noong February 2022, ipinakilala ni Maymay sa publiko ang kanyang non-showbiz boyfriend na si Aaron Haskell, isang Canadian. Sa kabila ng long-distance relationship, pinilit nilang panatilihin ang kanilang pagmamahalan sa pamamagitan ng araw-araw na video calls. Kapag consistent yung nagmamahal sa'yo, araw-araw ka mafo-fall, hindi lang sa umpisa. Araw-araw talaga, ganito pala yung feeling na ako yung priority, saad ni Maymay. Ngunit noong 2024, kinumpirma ni Maymay ang kanilang hiwalayan. Sa kabila nito, pinasalamatan niya si Aaron sa pagmamahal at suporta. I'm asking lang po sana to be kind, especially po from my past relationship, Aaron. Do not take this against him. From the bottom of my heart, maraming salamat po. Sa kabila ng lahat, pinili ni Maymay na manatiling matatag. Noong 2024, muling pinagtibay ni Maymay ang kanyang pananampalataya sa pamamagitan ng water baptism, isang hakbang na nagpapakita ng kanyang pagnanais na muling mapalapit sa Diyos. Ang kwento ni Maymay Entrata ay patunay na sa kabila ng mga pagsubok, ang pagmamahal sa pamilya at pananampalataya sa Diyos ay nagbibigay ng lakas upang magpatuloy. Isang inspirasyon sa marami, si Maymay ay huwaran ng katatagan at pag-asa.
Ay, yan si interview din dyan. Ay, look at this, guys. Wee. Yes! Oh, upo ka muna dyan. Ano?
Magkasakit ka eh. Oo, sobra. Tsaka yung ano niya, salamat. Sala. Uy, hindi yan. Hindi yan.
Hindi salamat
Ang awiting ito'y para sa'yo. Ako nga dito, may kotse. <laughs>
Kaya mo si Jennifer. Kaya dati
Walang ano yan eh, baka.
wala na, nawala na.
Ha?
Kapla ko ng ano, limang taon na ito. Yung nagtambak ng mga sa ano,
Ayun din, ginawa ni Papa Joe dati.
mga herbal.
Oo.
Huwag kang lumingon, huwag kang lumingon.
Oo.
Diretso lang.
Oh. Hala.
Diretso lang. Finish line.
Yes!